Social media influencer at anak ni Kuya Kim na si Emman Atienza, pumanaw na sa edad na 19. Narito, The Chikka, ang detalye. Ibinahagi ng mag-asawang Kim at Feli Atienza ang malungkot na balita tungkol sa pagpanaw ng kanilang 19 years old na anak na si Emman Atienza, isang kilalang social media influencer at modelo. Sa isang pahayag na ibinahagi sa social media, nagpaabot ng labis na kalungkutan ang pamilya Atienza sa biglaang pagpanaw ni Emman.
It's with deep sadness that we share the unexpected passing of our daughter and sister, Emman. She brought so much joy, laughter, and love into lives and into the lives of everyone who knew her. Emman had a way of making people feel seen and heard, and she wasn't afraid to share her own journey with mental health. Her authenticity helped so many feel less alone. To honor Emman's memory, we hope to carry forward the qualities she lived by: compassion, courage, and a little extra kindness in your everyday life. With love, Kim, Feli, Jose, and Eliana.
Si Emman Atienza, anak ng TV host na si Kuya Kim, ay kilala sa social media bilang isang inspirasyonal na kabataan na bukas sa pagtalakay ng mga isyung may kinalaman sa mental health at self-expression. Ayon sa pamilya Atienza, si Emman ay isang mapagmahal, matapang at tapat na anak na laging nagpapasaya sa mga taong nakapaligid sa kanya. Sa kasalukuyan, wala pang ibinibigay na detalye ang pamilya tungkol sa sanhi ng pagpanaw ni Emman. Pero may kumakalat na news article na dahilan ng pagkamatay ng social media influencer na si Emman Atienza.